Limamput dalawang taon na ang nakararaan, ito pa rin ang sigaw ng mga militanteng grupo. Noong Sabado, September twenty-one, ginunita nila sa Baguio City ang deklarasyon ng Martial Law ni nooy Pangulong Ferdinand Marcos Senior Isa sa mga nakiisa rito ang biktima noon ng batas militar na si Joanna Cariño. Bagamat sesenta y tres anyos na siya, handa pa rin niyang isiwalat ang kanyang mga pinagdaanan sa anyay isa sa mga madidilim na yugto ng kasaysayan ng Pilipinas. Pero nakakalungkot din anya na unti-unti na itong nababaon sa limot.
Alam natin, mga kasama, sa bawat araw ng ating buhay na lumalala ang ating kalagayan simula pa kahit nung mawala ang martial law.
It's very important na labanan natin yung false information, fake news, historical revisionism, historical distortions, at napakahalaga na kailangan mapag-aralan ng kasalukuyang kabataan sa panahon ngayon.
Sa presyo ng mga bilihin, hindi huminto ang pagtaas ng presyo ng matrix
Mahalaga raw ito lalo na't nakaupo sa pwesto ang anyay anak ng mga diktador na sina Vice President Sara Duterte at President Ferdinand Marcos Junior Ang kanilang pamumuno raw ay walang pinagkaiba sa kanilang mga ama.
Deja vu.
ng mga manggagawa ay nananatiling nakapako na hindi niya maabot-abot ang araw-araw na pagtaas ng presyo ng mga bilihin dulot ng tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina.
Kasi yung trumped up charges, yung pagkulong ng maraming dissenters, yung extrajudicial killings, yung militarization, ay tuloy-tuloy na nangyayari hanggang sa ngayon.
Kung
Kaya't ito rin ang naging inspirasyon nila sa paggawa ng effigy ng mga Marcos at Duterte. Sa pagtatapos ng programa, vinandalize ito ng mga biktima ng martial law at ng ilang kabataan bilang protesta.
Yung aming mga organisasyon tulad ng Kabataan Party List ay biktima ng malawak na disinformasyon sa porma ng red tagging. Uh, pilit na binabansagan yung aming mga organisasyon, yung Kabataan Party List, na mga terorista or parang naninira ng mga buhay ng mga kabataan.
September twenty-one, nineteen seventy-two nang ideklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior ang martial law dahil sa banta ng nooy bagong nabuong grupo na Communist Party of the Philippines at rebelyon ng Muslim Independence Movement. Sa datos ng Amnesty International, higit limampung libo ang inaresto at kinulong noong martial law at tatlumpu't apat na libo sa mga ito ay tinorture, habang nasa higit tatlong libo naman ang mga pinatay. Mula Post Office Loop, nagmarcha papuntang Igorot Garden ang iba't ibang grupo. Hindi naman sila pinigilan ng B C P O at nagsagawa ng maikling programa sa Igorot Garden. Maliban dito, hiniling din nila ang pagbasura sa Anti-Terror Law at National Task Force to End Local Communist Armed Conflict na anilay lumalabag sa karapatang pantao. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.